Pinakamalaking piraso ng tae ng dinosaur sa buong mundo, ibebenta sa halagang ten thousand dollars. Hindi ka man makapunta sa Jurassic Park ay pwede ka namang maging may-ari ng Jurassic Poop, basta ba marami kang pera sa bulsa. Kung papunta ka sa Beverly Hills sa araw na ito at nagkataong mayroon kang ten thousand dollars na cash na gusto mong gamitin para makabili ng something special, hayaan nyo nang ipakilala namin sa inyo ang isang bagay na tunay na one of a kind. Para sa halagang ten thousand dollars, maaari niyong mabili ang pinakamalaki at pinakamahabang Jurassic poop sa buong mundo. Yup, ang tinutukoy namin ay tae ng dinosaur. Ayon sa auction house, ang nakakabighaning coprolite na ito na napagandang pagtawag lang sa echas ng dinosaur ay may forty inches ang haba. Ito na ang pinakamahabang tae ng dinosaur na mapapa-auction sa kasaysayan ng mundo. Ang mas nakakaiyak pa dito ay ang description ng tae na may pantay na brown at dilaw na kulay daw at detalyadong texture na maraming umbok-umbok na nagpapatuloy sa buong kahabaan nito. O di ba? Sabi nga namin, napaka-espesyal nito. Ito rin ay nagbibigay ng panibagong ibig sabihin sa kasabihan na one man's trash is another man's treasure. Malay natin, makalipas ang ilang libong taon, ang mga tae ng tao ay ituturing din na ginto. Pero warning lang po, medyo nagdududa kami at sinabi ng auctioneer na ang tae ng dinosaur ay nasa five at forty million years old. Ang mga dinosaurs ay naging extinct animnapu't limang milyong taon nang nakalipas. If something is too good to be true, it really probably is.